An, daghan kay salamat sa inyong pagtabang sa ako, anak ko, kayo na kong kalipay. Isa pa pod sa akong mga bisita na biskag layo pa kaayo. Gikan pa di sila sa Davao, sa akong mga igagaw, salamat kaayo. Sa Mati, sa akong mga parente, salamat jud kayo. Kay appreciate jud nako ang inyuhang pag-adto diriya sa akong pag-invite sa inyo ha.
Amiyong. Amiyong.
Biskan pa man po di ay sa akong ninang ug ninong wala ni adto diri. Pero nag-coordinate na sila sa da sa ako daan na dili sila makaadto mao nang nag wala na pud ko nag-expect kay nagpasidaan naman sila sa ako na dili jud sila ka-attend.
Oh, anak nimo.
Sa family pod, sa mama, sa bana, ma pa, salamat kaayo.
Ngayon, no? Mo ba ni buot no, bukid ta no karon kay
Gi-bless pud ko sa Ginoo, nakaugangan ko, grabe kabutan.
bantay bantay karon ha.
Wala jud siya pinili sa iyahang mga anak na akong naobserbaran. Biskag naay biskag naay kakaya sila, mutabang gyapon sila. Mao jud na akong gikuanan sa akong ugangan na babae ug lalaki. Grabe ka mapinanggaon. Mao na, mga gi-bless jud ko sa Ginoo, nagihatag siya pud sa ako ah.
Paul.
Mao na hal.
Joy. Pat Joy.
Karon minyo naman ta.
Joy.
Buntis.
Ayaw ka wala ka. Palangga kayo, tiga. I love you.
Wala po na.
Ay, on the spot gani lang garden ay baboy nila gabi na wa sa plano.
Ay di ay. Ano? Kiss. Karon na sit lang pod.
Hapon sa tanan no, mga ninang, ninong, salamat sa inyo ha. Sa akong mga ginikanan. Ah, bye, salamat sa inyo sa pagsuporta. Ah, salamat po sa nagdumala no sa Nagsikay, una sa sponsor Ma'am Beth, Sir Cas. Salamat kayo. Ug sa nagdecor ay Kuya, salamat kayo ya nga success- successful ang
John Flores. Baho jud ako sa unahan kay.
ug salamat po dahil sa kuano nag-sponsor no sa sa P C C Hostel. Thank you kayo nga ug nga wala sila murag dili pa mi makasal kay wala pa may tigom. Salamat gyapon ko nga nga nagkuan sila nga nagpakasal dong kay naay kanang libre nga kasalan sa P C C.
Kay alahas ay
Thank you kayo no nga na successful nga karon nga adlaw nga grabe ampo na mo nga dili lang ta molinog kay gahapon nilinog na pod buntag.
malabo.
Nga grabe ampo na mo kay naa ra ba tas dagat no.
Ah, linog niya unya, sigurado. Niya, salamat kayo no sa mga side sa akong asawa ug sa akong mga side po no. Uyuan, iyaan, bisag lagyo kayo to bukid.
Kugihan mo gud kay na po silang lang eh.
Ug side sa akong asawa nga lagyo po to Davao.
Kugihan.
Ngani jud sila aron pag pag-attend jud no ani nga kasal.
Lang lang makugihan. Sobra.
Thank you kayo. Dili na ako dugayon kay murag gutom naman. Salamat kayo tanan.